Hi guys, magandang araw. Lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga 59 ay pag-uusapan natin ang mga kaugalian ng security guard na dapat taglayin para siya ay respetuhin. Okay? So siyempre mga 59, intro muna tayo. So siyempre mga 59, sa mga bago pa lamang po napadpad sa aking munting channel ay inanyayaan ko po kayo na sana po ay mag-subscribe. And of course, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po natin i-upload. Okay? So at syempre, huwag nyo rin po kalimutan mag-like, share, and of course mag-comment down below para mapag-usapan po natin at masagot po natin ang inyong mga tanong. Okay? So ngayon mga 59, no, ang tatalakayin natin is tungkol ito sa mga kaugalian ng isang security guard na dapat taglayin para siya ay respetuhin, no, ng kanyang kapwa, security guard, at siyempre ng mga tao na nakapaligid sa kanya, no. So meron akong limang pinili mga 59, no, na kaugalian. So number 1 mga 59, no, ay yung pagiging malinis sa sarili, no. So dapat ugaliin natin mga 59, no, na maging malinis sa ating sarili, sa ating uniforme, sa ating pagsusuot, no. Kailangan complete uniform po tayo, no, kapag tayo ay naka-duty, no. Dahil mga 59, no, sa panahon ngayon ay masyado nang mapaghusga yung mga mata ng mga tao, no. So kaya minsan nabubuli yung mga security guard, no, dahil na siyempre dahil din sa appearance minsan, no. So hindi naman lahat, no, sinasabi ko nga, pero siyempre depende na rin kumbaga yung tingin ng tao ngayon, depende na rin sa itsura mo, no. Ganun na po ngayon ang realidad mga 59, no. So pagtingin nila na medyo dugyot yung pagsusuot mo ng uniforme, no, hindi ka nagsusuot ng tamang uniforme, no. So alam nila, no, na kumbaga hindi maayos yung trabaho mo, no. Kumbaga hindi ka nagtatrabaho ng maayos dahil nga ay hindi ka nakasuot ng tamang uniforme, ng malinis, no, at magandang uniforme, no. So dapat, no, ay gawin natin, no, para hindi tayo husgahan, no. Gawin natin yung tama, no. So magsuot tayo ng tamang uniforme, magpagupit, no, kumbaga mag-shave tayo, no? Yung kumbaga yung physical appearance natin, no? So siyempre kailangan din natin i-enhance yung physical appearance natin kasi siyempre bilang isang frontliner, bilang isang security personnel, no? So siyempre unang-una, ikaw ay yung sasalubong or ikaw yung unang-unang makikita ng mga customer na papasok sa iyong area of responsibilities, no? So dapat po ay maayos din po yung ating appearance, yung ating physical appearance. So yun nga, may kasabihan tayo mga 59, appearance is performance, no? So pangalawa po mga 59 is yung Respeto at disiplina. Okay? So, respeto mga 59, siyempre unahin natin yung respeto, no? So, halimbawa, may nakita kang gamit ng iyong kapwa security guard, no? So, dapat respetuhin natin yan. Huwag nating pakialaman, no? Dahil nga minsan, no, sad to say, mga 59, no, talagang meron ding mga 59 na malilikot yung kamay, no? So, dapat po ay bilang respeto sa iyong kasama, so huwag natin pakialaman yung gamit na hindi naman dapat pakialaman, na hindi naman sa'yo. Okay? So yan mga 59, no, halimbawa lang yan ng respeto. Okay? So punta tayo sa disiplina. Okay? So disiplina. So siyempre, kailangan din natin sumunod bilang isang subordinates diyan sa inyong detachment, no? Dapat ay siyempre, unang-una po, no, ay dapat ay umattend tayo sa mga formation kung merong mga formation na ginagawa sa inyong area, sa inyong detachment, no? So iwasan po natin umabsent sa ating trabaho, no? So ganun po yung mga halimbawa ng disiplina na dapat natin taglayin para siyempre hindi po masira yung detachment, hindi po masira yung inyong duty at inyong trabaho, siyempre, no? So siyempre mga 59, yun nga sinasabi natin dito, ito na yung profesyon na pinili natin, ito na yung kumbaga nakatulong para makasurvive yung ating pamilya, yung itong iyong sarili. So dapat ay gawin na natin kung ano yung tama. Gawin na natin kung ano yung nararapat na kumbaga ikakaunlad, no, ng inyong trabaho para kahit papaano ay tumagal ka sa inyong pwesto, no? Okay? So, yan po yung disiplina at respeto, no? So pangatlo mga 59 is iwasan makipag-usap o makipagkwentuhan sa oras ng duty. Okay? So kung inyong maalala mga 59, no, andyan po yan sa ating general order, no? To talk to no one except in the line of duty. Okay? So, lalong-lalo na po mga 59 kung ang pinag-uusapan ay hindi naman related sa trabaho, so bawal na bawal po yan. So, dapat iwasan po natin yan makipag-usap, no? Lalong-lalo po yung mga biruan, no? Na dyan po minsan ay nag-umpisa ng pikunan, no? Ng away, no? So, dapat iwasan po natin yan. Bilang isang security personnel, dapat po ay maging professional tayo, no? So, kaya minsan ang mga empleyado, mga 59, no, ay hindi na tayo nare-respeto dahil nga nakipagbiruan tayo, no? Nakipag-usap tayo na hindi naman related sa trabaho, no? So, pagdating ng araw yan, mga 59, hindi na talaga kayo re-respetuhin yan. Mawawala na yung respeto ng mga empleyado sa inyo, ng mga tao na nakapaligid sa inyo, no? Dahil nga, siyempre, masyado na tayo nakipag-close, masyado na tayo nakipag-usap na hindi naman related sa trabaho. Okay? Pangapat po is yung dapat po ay maging magalang. Okay? So, lalong-lalo na po, no, sa ating mga customer, no? Pagpasok sa entrance, pag ikay nasa entrance, naka-duty ka, no? Kahit mga empleyado.
So dapat ay marunong tayong bumati, marunong tayong makipag-usap ng maayos, marunong tayong kumbaga gumamit ng po at opo. So hindi lang po sa elementarya tinuturo ang paggamit ng po at opo, no? Ganun din po sa ating mga security personnel, no? Bilang isang security guard, dapat po ay marunong din tayong gumamit ng po at opo, lalong-lalo na po, no, sa mga empleyado at sa mga customers na pumapasok sa iyong area of responsibilities, no? Para siyempre, no, ay kumbaga pang-aakit na rin natin yan sa ating mga customer, no? Para siyempre ay kumbaga lagi silang pumunta sa inyong area, no? Dahil siyempre, sabihin nila magalang yung security guard, marunong makipag-usap yung security guard, no? Eh, lalo-lalo na po kung yung mga establishment na pinag-dutyhin nyo ay regarding sa mga business o mga tindahan, ano? So babalik-balik po yung customer. So napakahalaga po yan mga 59, no? So dapat hindi po natin ibaliwala yung mga ganyang kaugalian, no? Napakahalaga po yan, no? Bilang isang security guard, mga 59. Okay? So pang last mga 59, panglima is yung maximum tolerance, no? So yun nga sinasabi natin mga 59, no, kailangan kapag nagjo-duty tayo ay meron tayong laging dala-dala na mahaba na pasensya, no? Kasi importante po yan mga 59, no? Dahil kapag merong nambuli sa'yo, no, at pikunin ka, so masisira po yung trabaho natin. So kailangan yung pasensya po natin is mahaba talaga, no? So kagaya na lamang po nung isa nating 59 na na-involve, no, nung nakaraan lamang nag-viral, no, na-involve sa kaguluhan doon sa mga kabataan, no. So kailangan po natin yung maximum tolerance, no. Hindi naman kailangan natin na maging matapang or maging kumbaga mapusok, no. Dahil nga siyempre bilang isang security personnel, meron po tayong license, no. Kumbaga professional po tayo, no. So unless na talagang sasaktan tayo or talaga namang madidisgrasya tayo, so doon tayo magkakaroon ng siyempre reaksyon, no? Pero kung mga bully-bully lamang, no, at kumbaga pinagkaisahan ka lang, binuli ka lang, so dapat kumbaga marunong din tayong sumakay, kumbaga marunong din tayong tumanggap, no? Hindi po pwede naman na konting bully lang sa'yo ay mapipikon ka, no? So bilang isang security guard, no, kailangan siyempre apply lagi natin yung maximum tolerance, no? So kasama po yan sa ating training bilang isang security personnel, no? So yan mga 59, yan yung pinaka-importante po dyan is yung mayroon tayong respeto at meron tayong disiplina sa ating sarili, no? Para kahit papaano, pag nasa actual duty tayo, ay magawa natin ng maayos yung ating trabaho at walang pag-alinlangan. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa panonood sa aking munting channel. Kapag nagustuhan niyo po ang video ito, sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-like at of course mag-share at syempre mag-comment down below na rin po, no? Kung ano yung inyong mga komento at para mapag-usapan po natin, no? So i-comment nyo lang po sa baba. Okay? So maraming maraming salamat po mga 59. God bless us all.